110,000 pesos kada buwan kailangan ng mga Pilipino upang maging masaya. Kung totoo ito, alamin. Sabi nga sa kasabihan, money can't buy happiness. Ngunit ayon sa consumer website na Expensivity, kailangan kumita ng mga Pilipino ng 110,000 pesos kada buwan upang tuluyang maging masaya. Totoo nga bang may presyo na ang kaligayahan ngayon? Alamin natin. Gamit ang datos mula sa pag-aaral ng Purdue University, kinalkula ng Expensivity ang price of happiness ng bawat bansa. Dito, napag-alamang kailangan kumita ng isang pamilyang Pilipino ng tinatayang 1.3 million pesos kada taon upang maging kontento sa buhay. Nakakalula ba? Mababa pa ito kumpara sa price of happiness ng ibang bansa. Para sa mga Pilipino, tumutukoy ang kaligayahan sa pagkakaroon ng kumpleto at malusog na pamilya, mga tunay na kaibigan at hangarin sa buhay. Hindi nabibili ang mga ito ng anumang presyo. Ngunit, hindi ba mahirap ding sumaya kung namomroblema tayo sa gastusin natin sa pang-araw-araw? Hindi man natin kailangan magkaroon ng 110,000 pesos upang maging maligaya, hindi maikakailang malaki ang maitutulong ng pera upang matugunan ang mga pangunahing pangangailangan natin. Sa kabila nito, hindi pera ang tanging pinagmumula ng tunay na kaligayahan dahil ang tunay na kaligayahan ay hindi nasusukat ng anumang halaga. Nanggagaling ito sa mga tao at gawaing nagbibigay ng walang katulad na kasiyahan sa ating mga puso at isipan. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, magkano ang kailangang kitain ng isang pamilyang Pilipino upang maging masaya?
DWIZ Research Report. Report.